Pagkatapos ng baha, namatay ang lahat ng buhay na may hininga sa lupa, maliban sa walong tao sa pamilya ni Noe at bawat uri ng buhay na bagay na nasa arko.
Tumigil na ang ulan. Tumigil na rin sa wakas. Tingnan niyo, umaaraw na. Umaaliwalas na ang langit.
Panginoon ko, Diyos ko. Patuloy silang lumaganap sa lupa hanggang sa ngayon. Nakipagtipan ang Diyos sa kanila na hindi na niya muling wawasakin ang daigdig gamit ang baha. At ang bahagharing ating nakikita ngayon ay pruweba ng tipan ng Diyos sa tao.